Bago tayo magdasal, basahin natin ang Kawikaan isa, pito. Ang takot sa Panginoon ay simula ng kaalaman, ngunit hinahamak ng mga hangal ang karunungan at turo. Kapatid, ikaw ba ay estudyante? O may anak ka bang nag-aaral? O ikaw ba ay isang guro o propesor? Alam kong mahirap ang buhay ng estudyante. May pressure na pumasa sa exam, gumawa ng projects, mag-prepare ng presentations, at makuha ang mataas na grades. Bukod pa dyan, may mga problema rin sa pakikisama sa classmates at teachers. Tapos may mga distractions pa tulad ng social media, kaibigan, at iba pang bagay na nakakaapekto sa pag-aaral. Pero alam mo ba na may sinabi ang Diyos tungkol sa pag-aaral? Ayon sa Kawikaan uno, pito, ang takot sa Panginoon ay simula ng kaalaman. Ibig sabihin, ang tunay na karunungan at kaalaman ay nagsisimula sa relasyon natin sa Diyos. Kapag kilala natin ang Diyos, kapag may takot o respeto tayo sa Kanya, doon natin makikilala ang tunay na karunungan. Hindi sinasabi ng Biblia na ang pag-aaral ay hindi mahalaga. Sa katunayan, maraming beses na binanggit sa Biblia ang kahalagahan ng karunungan at kaalaman. Pero sinasabi ng Diyos na dapat tamang uri ng karunungan ang ating hangarin, ang karunungan na nagsisimula sa pagkilala sa Kanya. Kaya kung ikaw ay nag-aaral ngayon, o kung may mahal ka sa buhay na estudyante, tandaan mo na ang tunay na edukasyon ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng diploma o degree. Hindi lang tungkol sa pagpasa ng exam o pagkakaroon ng mataas na grades. Ang tunay na edukasyon ay tungkol sa pagkilala sa Diyos at paggamit ng ating kaalaman para sa kanyang kaluwalhatian at para sa ikabubuti ng iba. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, idinadalangin ko ang lahat ng estudyante, mula sa mga bata na nagkakaisip pa lang hanggang sa mga nasa elementary, high school, college, at graduate school. Idinadalangin ko rin ang mga taong nag-aaral para sa board exam, licensure exam, o anumang certification. At idinadalangin ko rin ang mga taong patuloy na nag-aaral sa buhay kahit tapos na ang formal education.
Diyos ko, salamat sa gift ng edukasyon. Salamat sa kakayahang matuto at umunawa. Salamat sa mga opportunities para mag-aral at mag-grow. Alam ko na maraming tao sa mundo ang hindi nabibigyan ng pagkakataong mag-aral, kaya nagpapasalamat ako sa pribilehiyong ito. Panginoon, idinadalangin ko ang puso at isipan ng bawat estudyante. Bigyan mo sila ng passion para matuto at hunger para sa kaalaman. Alisin mo sa kanila ang pagiging tamad o complacent. Sa halip, bigyan mo sila ng diwa ng hard work, determination, at perseverance. Palakasin mo ang kanilang desire na mag-grow at umunlad hindi lang academically, kundi pati spiritually, emotionally, at socially. Diyos ko, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng focus at concentration sa kanilang pag-aaral. Sa mundo ngayon na puno ng distractions, mula sa social media, gadgets, kaibigan, at iba pa, mahirap mag-focus sa pag-aaral. Pero tulungan mo silang mag-prioritize at mag-manage ng kanilang oras ng mabuti. Bigyan mo sila ng disiplina na unahin ang kanilang pag-aaral bago ang entertainment or leisure. Panginoon, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng good study habits. Tulungan mo silang mag-develop ng effective ways para matuto. Maging ito man ay sa pamamagitan ng pagsusulat, pagbabasa, pakikinig, o hands-on experience. Tulungan mo silang matuklasan ang kanilang learning style para mas efficient ang kanilang pag-aaral. Diyos ko, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng memory retention at recall. Maraming estudyante ang nahihirapan sa pag-memorize at pag-alala ng kanilang mga lessons, lalo na sa exam. Palakasin mo ang kanilang memory at cognitive abilities para mas madali nilang matandaan at maintindihan ang kanilang mga aralin. Panginoon, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng creativity at critical thinking. Hindi lang dapat memorization ang focus ng education, kundi pati ang pag-analyze, pag-evaluate, at paggawa ng sariling ideas. Tulungan mo silang maging creative at innovative sa kanilang mga projects at assignments. Diyos ko, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng confidence at self-esteem.
Maraming estudyante ang nagdududa sa sarili nila at sa kanilang abilities. Ginagawa itong mas mahirap para sa kanila na sumagot sa klase, mag-present, o magsalita sa harap ng iba. Tulungan mo silang magtiwala sa sarili nila at sa talents na ibinigay mo sa kanila. Panginoon, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng good relationships sa kanilang classmates, teachers, at school staff. Tulungan mo silang maging respectful, kind, at helpful sa lahat. Ilayo mo sila sa bullying, peer pressure, at bad influence. Sa halip, bigyan mo sila ng good friends na mag encourage sa kanila academically at spiritually. Diyos ko, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng balance sa kanilang buhay. Tulungan mo silang magkaroon ng oras para sa pag-aaral, family, friends, church, at personal time. Hindi maganda kung puro aral lang or puro friends lang. Tulungan mo silang magkaroon ng balanced life para sa kanilang overall well-being. Panginoon, idinadalangin ko na protektahan mo ang bawat estudyante mula sa pressure at stress na dulot ng pag-aaral. Maraming estudyante ang nagsasuffer ng anxiety, depression, at burnout dahil sa academic pressure. Bigyan mo sila ng peace of mind at emotional resilience. Tulungan mo silang ma-manage ang kanilang stress in healthy ways. Diyos ko, idinadalangin ko na gabayan mo ang bawat estudyante sa kanilang future path. Maraming estudyante ang hindi alam kung anong course o career ang pipiliin. Tulungan mo silang matuklasan ang kanilang passion, strengths, at purpose. Lead them to the path that you have prepared for them, where they can use their gifts and talents for your glory. Panginoon, idinadalangin ko na bigyan mo ang bawat estudyante ng financial provision para sa kanilang education. Maraming pamilya ang nagsa-struggle para sa tuition, school supplies, at iba pang gastusin sa pag-aaral. Open doors of scholarships, grants, part-time jobs, or other sources of financial support kung kailangan nila ito. Diyos ko, idinadalangin ko na tulungan mo ang bawat estudyante na makita ang koneksyon ng kanilang faith at studies.
Tulungan mo silang maunawaan na ang pag-aaral nila ay hindi hiwalay sa kanilang spiritual life. Sa halip, ito ay isang ekspresyon ng kanilang worship at service to you. Tulungan mo silang gamitin ang kanilang kaalaman para sa ikabubuti ng iba at para sa kaluwalhatian mo. Panginoon, idinadalangin ko rin ang mga teachers, professors, at educators. Bigyan mo sila ng wisdom, patience, at passion para ituro ang kanilang subjects ng mabuti. Tulungan mo silang maging good influence at role models sa kanilang students. At bigyan mo sila ng satisfaction at joy sa kanilang vocation. Diyos ko, idinadalangin ko rin ang mga parents at guardians ng mga estudyante. Bigyan mo sila ng pagtitiis, pag-unawa, at suporta para sa kanilang mga anak. Tulungan mo silang maging involved sa education ng kanilang anak nang hindi naman overpressuring them. At tulungan mo silang maging good example pagdating sa pagpapahalaga sa education. Panginoon, hinihiling ko rin na pagpalain mo ang mga special events sa school, tulad ng exams, presentations, competitions, at graduation. Bigyan mo ang mga estudyante ng peace, confidence, at clarity of mind para magampanan nila ang kanilang best. At ipagdiwang nila ang kanilang achievements with gratitude to you. Diyos ko, tulungan mo po akong pumasa sa exam ko. Bigyan mo ako ng focus habang nag-aaral at peace of mind habang exam day. Tulungan mo akong maalala lahat ng pinag-aralan ko. At kung kailangan kong mag-review pa, tulungan mo akong mag-manage ng oras ko ng mas mabuti. Panginoon, salamat sa promise mo sa Kawikaan one pito na ang takot sa Panginoon ay simula ng kaalaman. Tulungan mo kaming lahat na maging learners for life, hindi lang academically, kundi spiritually. At tulungan mo kaming gamitin ang kaalaman na ibinigay mo sa amin para sa ikabubuti ng mundo at para sa kaluwalhatian mo. Lord, tulungan mo po akong pumasa sa exam ko. I-bless mo po ang aking pag-aaral at gawin mong maganda ang resulta ng aking pagsisikap. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon sa iyong pag-aaral.